Mahigit 2,000 magsasaka naapektuhan ng bagyong Verbena at Shearline ayon sa Department of Agriculture. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marjo Domingo.
RMN Live Report.
Sa huling ulat ng Department of Agriculture, nasa kabuang 2,010 na magsasaka ang naapektuhan dulot ng manalasa ang bagyong Verbena at Shearline sa bansa. Matatandaan ang mga lugar sa MIMAROPA Region, Western Visayas at Eastern Visayas ang naapektuhan ng nasabing pananalasa. Ayon sa DA, nasa 3,205 na hektarya na lugar ng agrikultura ang naapektuhan at 165 metric tons na agricultural products ang nasira. Samantala, umabot sa 57.53 milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsala sa agrikultura sa bansa. Kaugnay nito, ang mga partikular na nasira ay ang mga pananim na palay, mais, high-value crops, livestock at poultry, pati na rin ang kagamitan at makinarya sa pagsasaka. Ayon pa sa DA, ang nasabing bilang ay maaari pang magbago dahil patuloy sinasagawang assessment at validation sa mga nasalantang lugar sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak RMN.
RMN.